Okay mga boss, mga sir, welcome back at may gagawin tayong Konzert A B seven oh two B Digital Karaoke Mixing Amplifier. Ang problema nito, sabi ni customer, ay pag kinabitan daw ng speaker, umiinit yung speaker. Hindi ko lang alam kung yung speaker mismong umiinit o yung speaker wire. Tapos unti-unti daw nawawala yung tunog. So doon pa lang sa ano, sa umiinit yung speaker, ang suspect natin dyan, may isang channel dyan na ano, may D C out. Pero nagsiswitch daw yung relay. Ibig sabihin, kakaiba yung D C out na yon. Kailangan ma-check muna natin. Tapos yung suspect ko naman dun sa unti-unting nawawala yung tunog, baka dito sa mga pihitan. Since na, na D I Y niya na to or na-check niya na, hindi na natin ititesting para wala madisgrasya yung speaker natin. Uh, matic na kakalasin agad natin. At requested by Kuya Ray De Leon, tama ba? <laughs> Yung may-ari, lagay lang natin dyan sa screen. Papagawa niya ng video, kaya ayun, iba-vlog natin. So may napansin na tayo dito na naka-series na yan. Chinik niya daw to, tapos sa uh, tansya niya mukhang hindi niya magagawa, kaya pinasa na sa atin. Okay? So tingnan na natin yung ano. Bukas na pala yan. Nung dinala niya dito kasi maingay sa labas. Ah, sinubukan niya na ata. Pero may mga ayan, may mga ano na nga ayan, may pansin niyo may nasunog na oh. Yan. So double check na lang natin. Tanggalin ko muna yung uh, connection niya, tapos ilabas natin tong board para ma-check natin. Then bukas kung ano, maganda ng panahon, hugasan natin yung board. Saglit lang. Hindi na natin uulitin ko, hindi ko na to ititesting para ano, para ayan mga sir, mga boss, ah, natanggal na natin o kumbaga nasilip na natin yung board. At ayan na nga, may mga signs of repair na. Ayan. Tapos yung mga wire, hindi natin alam kung nagalaw na yan, pero kitang kita naman dito, ayan. Ayan. Tapos sa power transistor naman, parang wala pa namang nagalaw. Pero dito sa wire ng ano, supply nagalaw, pati nga yung capacitor, oh. Yan. Pati dito sa may I C ng relay, oh. Yung uh, driver ng uh, relay, yan. Dito naman banda, differential, oh. Ayusin na lang natin yan. Ayan, oh. May mga tuklap-tuklap na na ano. Kaya maganda yung ideya natin na hindi na natin tinisting pa, kasi sinabi naman sa atin yung problema. At uh, sinabi naman sa atin na nag-try mag-D I Y yung may-ari. So kalasin ko muna natin. Tuklap-tuklap na yung, ay, pasok. Tuklap-tuklap na yung wire.
Ah, ito yung pinaka ano niya. Yan. So kung mapapansin nyo dito sa taas, mukhang malinis pa naman, pero hugasan na lang natin para ano, yun na napapalinisan lang daw ng may-ari bago natin simulan ito troubleshoot. Tatanggalin ko lang tong relay, pero may kinalawang na dito eh. Ngayon ko lang napansin. Oh. Yan. Palitan na lang natin yan. So pakalinis. Pakalinis ito. Tatanggalin na din natin tong capacitor kasi maluwag na oh. Yan oh. Tapos i-check na lang natin yan kung may laman pa. Tanggalin ko yung relay, capacitor, tapos yung pan sa gilid para malinis na din. Pakalinis natin, pag nalinis na yung board, ay ayusin na natin itong mga natuklap. Then saka tayo magtitesting pag naayos na natin yung mga damage na ano. Okay? So update ko na lang kayo mga sir. Okay, so nalinis na natin tong board at sisimulan na natin i-repair. Medyo magandang panahon ngayon at maganda yung sikat ng araw. Yan. So, ano ba gagawin dito? <laughs> Yun nga, yung mga ano, ayusin ko muna yung pyesa. Ibalik ko yung relay, ayusin ko linya ng capacitor, ayusin natin tong circuit na natuklap. Yun lang muna din, ititesting natin. Sukatan natin ang biasing at saka yung D C offset. So, ko update ko kayo mamaya mga boss. Ayusin lang natin tong mga hinang na di maayos ang pagkagawa or ano. So, update ko kayo mamaya. Okay, nakasit sa capacitor yung ano, uh, capacitance yung tester natin. Check natin tong capacitor kung okay pa. Itong ten thousand eighty volts. Pero visual at saka physical, ha, pag hinawakan mo okay naman siya, walang lobo. Ganon din to, mabigat pa naman siya. So mararamdaman nyo naman may laman talaga kasi mabigat siya. Ah, tatak niya pala ay Tongda. Tapos, ah, testerin natin. So bago pala natin testerin, discharge muna natin. Yan. Discharge muna natin, okay? Baka masira yung tester natin, okay?
Tingnan natin kung may reading. Ayan. Nagsimula na mag-reading yung capacitor tester. Ayan. nine point six millifarad. So, katumbas niyan sa microfarad ay nine thousand six hundred. Ayan. nine thousand five hundred na pala. Ayan. Okay. Itong isa naman, discharge din natin yan para sure. Check natin. Di ata nagkukontak. Ayun. Ayun. nine point six din. Okay, parehas lang sila. Kung wala naman kayong analog o uh, digital, pwede naman sa analog yan. Pag itong mga matataas na yung ano, ten thousand na, kaya na yan ng times one. So, dito naman sa times one, ganito magiging galawan yan. Ayan, kakarga siya, tapos bababa. Kabilaan yan. So, kailangan bumalik siya. Pag hindi bumalik, nako, may tama yung capacitor. Ayan. Okay. So, good siya. Ibabalik ko niya sa board. Yung nasimulan ko na pala tong board, tatapusin ko na lang. Okay, so na-recheck na natin tong ano, mga dapat palitan dito, mga hinang, inayos na natin. Tapos yung jumper dyan, nag-ayos na tayo. Naibalik na din yung relay, tsaka yung capacitor, ayan, nalinis na din natin. So ang gagawin natin dito ay kakabit ko na lang dito sa pinaka-box niya or pinakakaha niya para matisting natin. Susukatan natin ng bias, tapos yung D C out. Okay mga sir, mga boss, ah, naikabit na natin. Then susukat tayo ng biasing dito, then susukat tayo ng D C out dito, saka dito. So ito yung dalawang channel. Ngayon, power on na natin. Gamit natin yung test bulb. Ito yung test bulb. Umilaw saglit na wala. Uy, nag-switch yung relay. Nakasit sa D C volts yung tester natin. Okay. So isahin natin. Okay, ayan. Merong point four six one. Okay, sunod naman. Okay, parang wala. Baka madumi yung ano. Okay, meron. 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 point four lahat ah. Ah, point four, point four, point four, point four. Ngayon, susukatan natin ng D C out. So, ito namang chassis niya ay naka-connected sa body ground. Check natin dito yung isa. Ayan, point zero eight. Yung kabila, point zero nine. Okay. Ngayon, kumuha tayo ng analog.
Mag-audio check tayo kung may audio yung ano. So bali ito yung input ng isa, ito naman yung input. Itatap natin to, tapos nakasit tayo sa A C volts times ten. Ah, hindi, A C volts ten, ayan. Okay, lagay natin dito sa pinaka-ground. Tap natin dito sa out, tapos tap natin to ano. Ayan. Okay. Meron. So kabila naman. Okay. Okay. So good to, good na tong board. Ang gagawin natin ay balik natin doon, tapos actual test tayo. Okay, abangan natin yung mga wirings. Then saka pa lang tayo magtitesting kung ano nangyari. Kinabit natin yung ano sa, ayan, sa A. Sa input A yung ano natin. Tapos nakaswitch ba dito sa ano, ano ba sabi dito kapag mataas A. Ang ingay dito sa amin, no. So gitna natin yung baba natin yung mga volume. Tapos yung mga volume din sa ano, baba natin. Okay. Then saka natin ipa-power on ngayon. Ayan. Ayun, nag-switch na yung relay. Pihit tayo, wala. Walang sounds mga boss, wala tayong nakuhang sounds. So pumitik ba yung relay? Ay hindi, okay pa naman. Okay. So walang audio. Possible na walang pumapasok na audio galing dito. Teka lang. Mag-audio tracing tayo. So ito yung ginagamit natin na pang audio trace. Then ito yung pinaka ano niya. Tapos i-clip na natin dito. Check na agad natin yung pinaka input kung meron. Meron. So meron. Ngayon, asan ba yung output nito? Sa may effector, tapos pababa dito sa ano, ito dalawa. So ito yun. So ito yung pinaka, hindi niya pala kita, no. Itong audio na to, yung dapat may audio siya. Volume natin. Wala. Wala. Walang audio. Ay, <laughs> wala palang audio, hindi ko pa na-power on. Hindi ko pa pala na-power on. Ayan. Okay, history na natin. Wala.
So wala din talaga. Ibig sabihin nito, from dito sa input niya, pumapasok yung audio dito sa harapan. Kaya lang walang bumabalik dito, so papunta sa main amp. Ibig sabihin itong harapan niya, may problema pa. Kailangan natin tingnan. So buksan natin. Pero itong ano, itong main board okay na to kasi okay na yung bias nito, okay na yung D C output. Dito naman tayo magkakalas. So saglit lang. Okay mga sir, mga boss, ah, nabuksan na natin. Ito na yung harapan. At kung mapapansin nyo, maganda pa naman yung mga pyesa niya. Ito yung pinaka-input selector niya, yung A at saka B. So dapat may audio dito sa gitna pag ano. So ito muna ang unang titingnan natin. Ayan. Nalulos yung ano ko ah. So okay naman yung pasok ng audio. Ano bang pinaka-common problem sa ganitong ano? Pinaka-common problem niyan kapag nagkaroon na ng ano, uh, lost contact or hindi na nagpa-function ng maayos yung mga potentiometer. Kadalasan nito, ang sinasuggest ko sa may-ari ay palitan na lang lahat para iwas sakit ng ulo. Pero kailangan talaga natin ipaalam muna bago natin palitan para alam ng customer. Hindi naman tayong pwedeng manguna dyan na palitan lang natin ng basta. Kasi baka mamaya kapusin sa budget yung may-ari. Kailangan talaga mga boss bago ano, paalam muna. So kausapin ko muna yung may-ari at uh, ipaalam ko sa kanya yung possible na mangyari dito. Okay, so kinalas muna natin yung potentiometer. May mga napalitan na pala dito or nahinang, hindi ko lang alam ha. Ito mukhang ano na eh, bagong palit na rin. Pero mas mainam testerin natin para makasure tayo kung may tama. Halimbawa, itong volume. Check natin. So dapat magpalo yan. Ayan, pumalo pa. Okay, bababa naman. Okay, pwede pa to ang volume. Itong sa tone naman niya. Ah, wala na talaga. Patay na. So, yung volume pwede-pwede pa, pero itong ano, halos wala na talagang ano, continuity o wala nang connection. Ayan, sagad natin, pihit. Wala, baba, wala talaga. Ito ng pihit natin, wala na.
Ay, nako. So, ano nga, tama yung ano natin na ano. Kaya lang ayusin ko pa yung mga hinang nito. Pero papalitan ko na din para sigurado na ano. So, sa suggestion ko dito, palitan lahat ng potentiometer, pati itong switch na dalawa. Kung isasama tong sa mic, eh, tanungin ko na lang. Okay? So, na-prove natin na may tama yung mga potentiometer. Ayan, mga boss, mga sir, ah, naikabit na natin yung bagong mga potentiometer. Ayan. Pati mga switch pala dito, bagong palit na rin yan. Ayan. Ayan, dalawang switch volume. Ayan. Nilahat na natin pagpalit para sigurado. At nakausap ko na rin kasi yung may-ari. Ay, yung ano pala dito. Ibabalik ko. Andito yung mga pinagtanggalan ng pyesa. Oh. So, pinalitan natin to kasi may itim na yung mga ano niya. Ah, nagkakaroon na rin ng loose. Ayan. Okay, so linisan ko na lang yung pinaginangan ko. Ayan oh. Uh, mga pinaginangan natin dito. Then ikabit na natin dito para matry kung gagana na. Mga boss, ah, ang ginawa natin dito, nagpalit tayo ng mga potentiometer. Nilahat na natin. Kumbaga overall na yan. Medyo magastos talaga to mga boss sa mga may amplifier na ganito. Kahit i-D I Y nyo, matrabaho din to, magastos at marami. So pag D I Y nyo, syempre mas makakatipid kayo kaysa ipagawa nyo, di ba? Pero kung ipapagawa nyo naman sa technician talaga na legit, eh sure ball naman na gagana. Sa D I Y naman, depende pa sa skill level nyo kung hanggang saan. So ang may-ari nito, nag-D I Y din. At nagpalit siya ng dalawang volume. So dalawang volume lang pinalitan niya, kaya lang hindi pa rin umubra. Ang pagpalit kasi ng potentiometer dito sa ano, kalahatan para sure ball. Pwede naman pa isa-isa pero doble trabaho yun. Nasa inyo na yun, kalas kabit kayo, kalas kabit. So maganda yung isang kalasan, isang palit, isang salpak. Ngayon, nagkabit na ulit tayo ng speaker. Check ko muna yung audio ko kung nakano na. Nakanda na, okay. So yan na yung jack. Then, try natin i-power on. Ayan, umilaw na yung ano. So, itaas muna natin yung volume sa music. Yan. Tapos yung volume sa, ayun. Okay. Palitan natin yung music. Ayan.
So okay na, ititesting ko na lang dito yung mic mamaya kasi hindi ko alam kung saan ko na ipatong na naman yung microphone ko. Testing ko lang mamaya kung okay na to. Uh, goods na goods na. So ano ditong napulot natin na aral? Hindi naman ano, hindi porkit napanood nyo ay matik na rin na pag napanood nyo na mukhang madali lang gawin ay madali din gawin. So depende po yan. So tayong tao ay may kanya-kanya tayong skills o may kanya-kanya tayong trabaho. Hindi porkit napanood natin sa video madali lang gawin ay pwede na natin gayahin. So kanya-kanyang profession tayo. Ah, uh, hindi natin pwedeng sabihin na yung profession ng iba ay panghihimasukan natin at kaya na din natin uh, magawa agad yung ginagawa nila. Uh, halimbawa, doktor, eh, nag-aral sila ng sampung taon. O sabihin natin, mga karpentero, mga ano. So, yung taon din na ginugol nila, na ginugol nila sa experience nila, sa pagpupursige nila, sa pag-aaral nila, hindi porkit nag-vlog sila ng isang araw lang ay pag pinanood natin ay ma-acquire na natin yon or ma-achieve natin. Hindi ganun. Kasi ganun din sa pag-aaral, di ba? Kaya nga mayroon tayong elementary level, mayroong high school at saka nagka-college tayo. Kasi hindi naman kasi ma-acquire ng isang tao na instant lang na agad-agad, eh, yung knowledge ng ibang tao may papasa sa atin, di ba? Pero ah, uh, pinupuri ko yung ano nito, yung may-ari nito kasi dahil sa kapanood niya, nakakuha siya ng ideya at nai-apply niya, nagagawa niya ng ano, na, kumbaga yung may-ari nito mga sir, mga boss ay kumbaga base sa kwento niya, dahil sa kapanood niya sa video natin, natututo siya at may mga nagawa na rin siya. Nataon lang na ito ay medyo kakaiba yung trouble at hindi pa talaga abot ng ano ng knowledge niya. Kaya naisipan niya nang idala sa ano, uh, idulog dito sa akin para ipagawa. Pero balang araw, kung lagi siya magpa-practice, lagi niyang hahasain yung skills niya, balang araw naniniwala ako na siya na mismo, itong amplifier niya, siya na mismo yung ano, uh, kaya niya itong ayusin kahit anong trouble. So tiyagaan lang mga sir, mga boss, hindi naman ano eh, hindi naman agad-agad makukuha mo yung sira, pero andun yung ano, walang ano, walang hintong pag-aaral. Tuloy-tuloy lang tayo hanggang sa matuto tayo. Ganun lang kasimple yan. So, believe din ako sa may-ari nito kasi kahit papaano yung mga videos ko na ina-upload ay nakakuha siya ng ano, ng impormasyon. Okay? So, maraming salamat. Hanggang dito na lang siguro yung video natin. Okay na to. Yung ano. Yan, babe.
Okay na. Pero may parang may konting problema pa. Parang may ulan-ulan pa ako naririnig oh. Ayan oh. Ah, hindi pa pala tapos. Ah, may konting ano pa, may konting ano pa, hanapin ko yan, may konting sira pa. So try natin i-off yung mic. Tingnan natin. So naka-off na yung sa mic, meron pa rin. Ibig sabihin, uh, may iba pa siyang problema. Ayan, kumakaluskos siya oh. O, tinanggal na natin yung input ng mic. Either may sira ditong I C or dito sa board. So tingnan natin yan, aalamin pa natin yan. Kung saan na yan, oh. Lumalakas yung kaluskos. So meron pa siyang problema. Pahabol pa na sira pala. So tinanggal ko muna itong ano, pinaka-input niya, yung papunta na niya sa main amp. So nag-inject tayo dito ng audio. Ayan, oh. So yung isang channel naman niya wala, yung kulay pula lang ang meron. So tingnan natin dito. Wala. Wala. So ang trouble niya ay andito lang sa part na to. Iisa-isahin natin yan. Iisa-isahin natin yan. Ayan, oh. Ayan, oh. So parang meron siyang snowy. So ang gagawin natin dyan, baka either palitan natin tong I C or ito. Isa-isahin natin yan hanggang sa matumbok natin. Dito lang ang problema kasi dito naman galing sa music. Ito yung galing sa music, oh. Ito, ito, ito ata. Tingnan ba natin, tama ba? R in, ito naman yung R out, yan. Tama ba? Mali ata yung inject natin, ah. Ito. Okay. So yung out niya, pabalik naman dito sa volume ito. Try natin volume man. Wala. So check natin dito. So nagpalit tayo dito ng tatlong I C na para sigurado. Ito yung tatlo niya, G R C four five five eight. Kasi pag nag-inject tayo ng audio dito, may kaluskos. Ngayon wala na. Ayan o. Ayan. Pag in-off natin yung music, tapos nakaano yung volume, tahimik na siya. Tapos itong mic, okay na rin.
Sound check, sound check.
Aha.
Hello, sound check.
Mic test, test mic.
So okay na yung ano niya. Obserbahan ko na lang to para sigurado. Akala ko tapos na palit potentiometer. <laughs> May humabol pa pala na I C. So dito pala, nakalimutan ko lang banggitin. Ito yung mga ilang pyesa na napalitan natin dyan. So nagkandahulog ng iba. May mga konting kalawang lang dyan na inayos natin. Yung paa maiksi na kaya pinalitan natin. Pero hindi naman ganun kadaming pinalitan na pyesa dito. Dito lang talaga sa potentiometer sa kasarapan. Okay. So sabi ng may-ari, umiinit daw tong speaker wire, sabi sa ano niya. Papaandarin ko muna to para maobserbahan din yung ano, yung kaluskos niya kung meron pa. So kung wala na, wala na tayong maidudugtong na dito na video. So mag-i-end tayo dito. Pero kung meron pa tayong makitang problema, tuloy-tuloy pa tayo. Pero sana wala na. Obserbahan ko na lang, gamitin ko ng ilang oras. Tapos pag wala na talagang problema, tatakpan ko na to at i-chat ko na yung may-ari.